Ayan mga tol, oh. Sa tagal ng panahon, ngayon lang uli ako nakadaan dito sa ilog na ito. Dito kami dumadaan nung ano eh, alaw. Nung nangingisda pa kami. Hmm. Ayan. Hmm. <laughs> Tug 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 tug. Ayan oh. Fishman. May panabong sila. Inom manen kunada. Kita da tayo manen. Bartek manen. Ayan mga tol. Ito yung ilog. Ilog ito mga tol, na walang buhaya. Walang buhaya dito sa lugar na ito. Hindi nila magawa ng ghost project ito kasi bakawan yung mga naka control dito mga tol. Oh. Mga bakawan. Kaya walang ghost project dito. Oh, yan oh. Apay narabaw? Ito yung wawa. Wawa. Oh, ayan oh. May baklad. Nakaabang na yung mga ano. Nakaabang na sa alimango. Oh, ayan oh. Dati dito yung kanal nito eh. Dito kami dumadaan dati. Oh, ngayon dito na oh. Oh. Ganyan.
No, no, no.
Ha? Naunag. Dito dati malalim eh, no? Ha? Isugrot? Oh, ang daming ibon mga tol. Ayun oh, dami oh. Nakasakay sa bangka. Ayun oh, daming kanaway.
Oh, nakasakay sila sa bangka oh. Oh. Yung ano, pangkarirang bangka oh. Oh, ang galing oh. Dami nila. Oh, kawayan, hindi bangka. Ayan oh, dami oh. Ayan oh.